Ay, ito pa pala mga paps, nakalimutan ko. So ngayon lang siya lumabas oh. Ayun. Ito pa.
Alright, good evening mga idol. Good evening, good evening. Maayong gabi sa tanan, maulan na gabi. So time check natin, eight thirty. Okay? So ayun mga idol, tara pag-usapan natin. Sa video na to, pag-usapan natin kung ano yung mas pinakamahirap, yung tag-ulan or yung tag-init. Okay? So para sa akin, ang mas pinakamahirap, uh, tag-ulan talaga. Oo. Kasi sa tag-init, pwede tayong sumilong sa gilid eh. Pwede tayo magpahinga, uminom ng tubig, o kadalasan talaga uminom ng tubig, ganyan. Pero, ang para sa akin, ang mas mahirap, yung tag-ulan. Kasi, kahit na naka-raincoat tayo, ayun, nababasa pa rin talaga tayo ng, tu ng ulan eh. Nababasa pa rin tayo ng ulan, ng ulan, to or tubig, ganyan. Okay? At, ang mas nagpapahirap sa atin, pag meron tayong delivery na malayo. Malayo o malapit man, ganun kahirap. Lalong-lalo na kung yung customer natin, ah, walang magagalit ha. Ah, kumbaga, ano lang to, usapan ano lang, pang good vibes lang. Ah, lalong-lalo na pag yung customer natin umorder tapos ah, after makapag-order, ilalapag lang yung cellphone kung saan-saan, di ba? Tapos pag nag-contact tayo sa kanila, halos walang response. Pag nag-call tayo, wala, di ba? Nakaapat na call na tayo, tatlo, mga ganyan. Tapos pag nag-chat naman tayo, ayun, ganun din, walang response. Kasi nga, binaba, minsan nakakatulog, so binab binabaliwala lang tayo, ganun. Kasi nakapag-order na sila. Lalong-lalo na pag cash payment, yun. Talagang, ayun, baliwalain ka lang nila yan. Tutulugan ka lang yan. Uh, kung hindi man makatulog, ilalapag lang yung cellphone kung saan-saan. Ayan. So, ayun yung mga naging karanasan ko ha. Sobrang hirap talaga pag tag-ulan. Tapos, may mga customer pa na uh, nagmamadali, lalo na pag tag-ulan. Kuya, bilisan niyo po, nagugutom na kami. Uh, ganyan. And then, meron pang ano, pag after natin makapag-drop off dun sa area ng customer natin, good evening po. After natin makapag-drop off, uh, pag nag-contact tayo, di ba? So, ang hirap kasi yung cellphone natin. Nasabi ko na ba ito kanina o hindi pa? So, bahala na. Ang cellphone natin nakabalot ng plastic. Ayan, di ba? Pag nag, pag nag-call tayo, halos hindi natin naririnig kasi yung cellphone <laughs> natin nakabalot ng plastic. Ganyan, no? Katulad nito. Kasi umulan ngayon eh. Nakabalot ng plastic. Di ba? Lalo hindi natin maririnig kasi malakas yung ingay sa labas. Tapos yung plastic natin, ay yung plastic natin, <laughs> gagi. Yung cellphone natin nakabalot ng plastic. And then, pag nag-chat naman tayo, minsan malabo yan kasi basa yan ng tubig or ulan. Kaya ganun kahirap. And then, di ba, sa ganun, tapos na tayo. Ito naman, dito tayo sa part na mas mahirap din.
Yung magbayad na yung customer natin. Okay? Pag nagbayad yung customer natin, lalo-lalo na pag san libo, bibigyan natin ng sukli. Naku, napakahirap talaga ma'am sir. Oo, para sa akin, napakahirap kasi. Pag nagsukli tayo, sabihin natin nakaringko tayo ha. Ayun, isa pa yun pag nakaringko tayo. Naku, grabe. Sobrang hassle talaga, napakahirap kasi yung, yung backpack natin, katulad nito, yung backpack ko, yan. Andyan sa baba, di ba? Tapos, pag nag-raincoat tayo, nakatago yan sa loob ng raincoat. Oh, ito na, magbabayaran na. So, pagbayad natin, halimbawa, san libo yung ano ni ma'am, tapos yung babayaran niya lang is uh, five hundred. Okay? Ito na. Pag nagbayad na tayo, ano, nagbayad na si customer or si C S, susuklian na natin. Pag dukot mo ng pera, ayun, basang-basa sa ulan. Ika nga, may kanta, basang-basa sa ulan. Hindi ma... O, di ba? Ganyan. <laughs> So, ganun kahirap talaga mga idol, mga paps. Oo. Napakahirap, promise. Kaya, mapapakamot ka na lang talaga pag uh, tag-ulan. Sobrang hirap pag nagsuklian na or magbayad si C S. Nako, lalong-lalo na yung ano, yung limang piso na yan tsaka piso. Nako, sobrang sakit sa ulo na yan. Oo, lalo na pag madaling araw, hindi mo makikita. Nako, as in, buklatin mo talaga ng mabuti para makita mo lang yung limang piso or piso na yan. So, shout out pala dyan sa gumawa ng limang piso at piso. Halos magkakapareho lang. Sobrang talino. Kaya, kaya yun, ginawa niya ng pareho. <laughs> Di ba? Okay na yung limang piso na dilaw eh. <clears throat> Lagyan pa ng puti na tapos kasing liit lang ng limang ng piso. So yun lang mga paps. <laughs> Tapos na, tapos na natin yung pinag-usapan natin. Para sa akin, ang mas pinakamahirap yung tagulan. So ayun, ano ba yung pinakamahirap sa inyo mga paps? Tara, pag-usapan natin dito sa comment section. Oh, let's go. Tagulan or tag-init. Okay? Huh, nandito na tayo sa customer natin. So hintayin lang natin. Mm-hmm. Tagal mag-pop up oh. Dito na tayo. Arrive. Hmm. Katulad nito, nag-chat si ma'am, yung, ay, yung pera niya, ano, ah, uh, please bring change for one thousand, o diba? So di, di ko lang alam kung kung aabot yung barya natin dito. So eleven sixteen unit. eleven sixteen. Alright, hanggang dito lang muna tayo paps ha. So bye bye. eleven sixteen.
Ito pa pala mga paps, nakalimutan ko. So ngayon lang siya lumabas oh. Ayun. Ito pa pala ang isa, pina, isa sa nagpapahirap din, yung uh, nagpapaselfie si si Grab ito oh. Ayan. So ayan. Isa rin to sa nagpapahirap kasi naka-plastic yan. So kailangan natin mag mag-selfie, lalo na malakas ang ulan. So selfie tayo. Kailangan kailangan natin hubarin yung ating helmet. Ayan.
Tanggalin ko muna yung plastic.
Okay? So, isa din yan sa nagpapahirap, di ba? Lalong lalo pag malakas ang ulan. Ah, naku, yung selfie-selfie na yan. <laughs> Lumabas siya kanina nung nung nag ano ako, nag-open ng ano, ng tawag doon, nag nag-on off ako, lumabas siya. Grabe. <laughs> Yun, buti na lang naisipan ko na lumabas din yung ano. Di ba? Sa naging karanasan ko, isa din yan sa ano, nagpapahirap eh. Yung big, biglang lumabas yung selfie. Ganyan. <laughs> Grabe.